So hi guys, bagong umaga, bagong video na naman para sa inyo. So ngayon, bagong parcel na naman, i-unboxing natin ang ating parcel ngayon. So ito, so ito yung parcel na na-order natin guys sa TikTok. So wala nang iba, TikTok lang sa kalam. So napaka-legit dahil yung in-order ko, S D card. So napakamura at napakaganda at napaka-legit. At meron pang mga freebies na U S B. So saan pa kayo guys? Sa halagang one ninety plus lang. So mas mabuti kung makabili kayo ng free shipping, pero napakamura talaga guys pag kayo bumili sa outside dito sa bilihin, more than five hundred plus, dito one hundred plus lang. So click the yellow basket guys para makabili kayo nito. Kung nakita kayo nito sa Facebook page o sa YouTube, just, uh, click my link sa ibaba, sa itaas I mean, para maklik nyo, maka-order kayo nito. So thank you very much guys. See you in my next video. May God bless you. Babu.